So, kumusta mga idol? Meron naman tayo ngayon na gagawing uh, pag-share uh, tungkol ito sa alternator. Uh, papakita ko lang yung uh, ginawa namin. So, ang history nito, dinala lang yung alternator sa shop. So, sila nagtanggal kabit doon sa unit. Tapos dinala sa amin, kami na ang nagre-repair. So, uh, kinabitan ng bagong uh, I C. So, ito, itong stator sa amin to galing. So, ito yung sa kanya, nasusunog na. Ito, explain ko lang. Tapos ito yung rotor, uh, kinabit din namin to. So, good yan. Ngayon, ang naging issue rito, uh, nung ikinabit na yung alternator doon sa kanyang unit, dahil na-assemble na nga namin. So, tin-, so bago namin ni-release sa may-ari, na-test na namin yan kung overcharge ba o hindi. So, pag-release namin, ikinabit nila sa kanilang unit. So, eto na. Ah, mga dalawang araw or isang araw, lumubo na yung baterya. So, pinalitan, lumubo pa rin. So, overcharge. Ngayon, meron lang akong nasilip na uh, kunting kuan lang, uh, may pagkukulang din sa pagkabit. Hindi kasi kami ang nagkabit. Uh, akala din namin technician ang magkakabit. Eh, siyempre, madalas naman yan nangyayari sa mga ganitong auto electrical shop. Dinadala yung alternator o di kaya starter, sila na magtanggal kabit. So, marunong naman silang mag uh, tingin ng voltage at saka amperahe. So, uh, hinayaan lang namin ganyan dahil may alam naman sila. Pero kung hindi, magsasabi naman sila nga kayo na magkakabit dahil para matingnan yung voltage at saka yung amperahe, yung uh, halimbawa pagka kumakarga na. Dito tayo mga idol sa uh, itong ginawa namin na alternator. So, yun na nga, naikabit sa unit, mga ilang araw lumubo na. So, siyempre sa instinct natin is overcharge. Siguro kagaya sa akin ng mga uh, medyo ilang taon na sa larangan ng pag uh, auto electrical, Sa inyo, naranasan din to. At uh, palagi rin yan siguro na isip na bakit ganun. Halimbawa lang, bagong kabit yung alternator or yung baterya bago din. Palagay na natin dalawa sa kanila may bago or nagkasabay yung bago alternator, bago ang battery. Pag kinabit natin yan, hindi agad-agad na good ang mangyayari. Halimbawa, ang yung karga niya is magre-regulate. Meron yan na mag-overcharge. Uh, ang tanong, bakit nag-overcharge? Ibago yung alternator, bago yung battery. Ang sagot is, hindi sila compatible. Ilang beses ko nang uh, nasubukan yan at ilang beses ko nang na-encounter mga ganyan trouble. So ngayon, uh, kaya ko to isinishare sa inyo. Uh, statement na lang ito dahil ito nangyayari na rin. Uh, hindi ko na naipakita yung pagtanggal, uh, pagbaklas naman ito sa kuan. Uh, ito pinalitan ko na ng stator, hindi ko na naipakita. Ngayon nabaklas na, intact, bibilhan na lang to ng I C. Ngayon ang uh, kinikwento ko na lang sa inyo, uh, mai-share ko lang kapag halimbawa nagka-trouble kayo ng ganitong klase, so meron na kayong ideya. So yun na nga, uh, doon na tayo sa uh, hindi compatible. Halimbawa, alternator ay bago, yung baterya natin ay luma. Pag ikinabit natin yan, hindi one hundred percent uh, good. Kailangan mag-monitor ka ng ampere gauge at saka voltahe. So, pakikuha sa ampere gauge. No. Sa ampere gauge. Ngayon, pagka naikabit mo na yung ampere gauge, uh, kailangan i-monitor natin. Uh, normal yung twenty amps. Uh, magti thirty man siya, pero dapat uh, ano yan, uh, magbabalik pa rin siya sa uh, dito sa may uh, yan, makikita ninyo. Unang uh, sa may gitna, zero. Pangalawang guhit, yan, thirty. Yung pangalawang, ay, yung uh, unang guhit, uh, thirty. Yung pangalawang guhit is sixty. Dito naman yung minus yan. Yung halimbawa pagka kuma, uh, pina-on natin yung ilaw at saka aircon, kapag gumanyon ang uh, pointer ng ampere gauge, so short yon. Hindi niya kayang i-handle yung uh, kuryente, short siya. So kapag overcharge, dito yan makikita sa ampere gauge.
Ang overcharge is maintain lang siya sa thirty. Kahit ilang minuto na siya umandar, nag steady lang siya, dapat babalik siya. Yan ang regulate. Kung halimbawa din sixty, unang andar sixty. Tapos uh, namamalagi lang siya ng ilang minuto, overcharge din yan. Dapat uh, unang andar, normal yan, tataas ang ampere gauge. Tapos uh, mamaya mga ilang minuto lang, babalik siya. Kasi yung baterya ay nakakabawi na siya ng kanyang kuryente na naipalabas doon sa unang start. Dahil yung starter napakalakas kumukuha ng konsumo. So, yan ang ipapaliwanag natin ngayon doon sa hindi compatible na, na baterya at saka alternator. So, dapat pag nag-test tayo ng uh, alternator is gagamitan natin ng ampere gauge. Pag mag-test naman tayo ng battery, ang gagamitan naman natin is voltage meter. Meron tayong voltage meter. So, ang gamit ko naman ng voltage meter is meron akong digital. So, papakita natin yung digital. So, madalas ngayon sa mga troubleshooter ay meron na silang mga ganitong tester. Ito. Uh, voltmeter ito. Uh, madalas ito ginagamit sa uh, uh, injector dahil sumasagap ito ng three volts, five. Yan. So, pag nag-test tayo ng battery, voltmeter. Pag nag-test naman tayo ng alternator, ampere gauge. Yan. Para malaman din natin kung compatible ba yung battery at saka yung alternator. So, balik tayo doon sa ating issue na hindi sila compatible. Ang mangyayari mga idol, inisip natin bagong kabit eh. Uh, bagong alternator halimbawa, sabi ko na uh, kanina, tapos yung battery luma, uh, overcharge siya. Kung halimbawa naman din, yung alternator mo is stock, nasa engine, uh, ano siya talaga, original. Tapos nagpalit ka lang ng battery dahil nasira yung battery, diba? Umabot na siya ng dalawang taon, tatlong taon. So pagkabit ng bagong baterya, nag-overcharge, mga ilang araw lumubo na. Tatat- nagtataka yung may-ari, lumubo. So ang sagot dyan is hindi compatible yung battery at saka yung alternator. Dapat pagkabit ng pagkabit dyan sa, bate- sa baterya sa sasakyan, gumamit na ng ampere gauge. Mas maganda rin, meron ding voltmeter. I-test yung baterya, i-test din yung uh, ampere gauge ng karga ng alternator. So ngayon, Uh, nasa dalawa lang yung uh, pagbabasihan natin, either bago yung battery ikakabit o yung alternator ikakabit. Magte-test pa rin tayo ng uh, amperahe at saka voltage. So ang mangyayari mga idol, kapag nag-overcharge yan, susunugin niya yung rewinding. Kung, kung hindi rewinding, itong mga rectifier diode, susunugin niya yan. So yung I C, normal, pag nagka-trigger na siya, nagsimula na siyang uh, mag-overcharge, so bihira na lang ang makaka-recover siya kung mag-regulate. Halimbawa, kahit palitan pa natin ng battery, minsan hindi na siya makarecover. Meron namang kaso sa akin dati, nung pinalitan, pinalitan namin ng baterya, so naging okay siya nung mga ilang araw. So yun nga, nasunog yung uh, mga rewinding din. So pinalitan lang namin ng baterya, sinubukan namin. So sugal dahil nga medyo kinapos din sa pera. Ayun, uh, naging okay naman, pero madalas hindi. Nung kinabitan na namin, nung isa rin namin na customer, kinabitan namin ng ibang baterya, so hindi na overcharge talaga siya. So nung nagpalit na rin ng, uh, ng bagong I C, so tsaka pa namin na uh, nung pag-check, uh, nalaman namin na okay na siya. So ganun lang mga idol, sinishare ko lang yung uh, karanasan namin. Baka nagka-trouble na kayo sa mga ganitong kaso, tapos um, inisip nyo ano ba kaya talaga ang dahilan? Uh, hindi ba kaya I C? Halimbawa lang, nagre-repair ka ng alternator, bumili ka ng I C, sira yung I C. Pagkabit mo, overcharge, ibago I C. Magtataka ka ngayon, bago I C. Ang gagawin mo ngayon yan, palitan mo yung mag, ano ka ng baterya, palitan mo yung baterya. Subukan mong magpalit ng baterya. Kung gagana siya, kung mag-regulate siya, uh, hindi sila compatible. Pero kung ibalik mo yung baterya niya, kung overcharge siya, yun nga sabi ko, hindi sila compatible. Baterya lang, nasa dalawa lang yan. Madalas baterya ang uh, hindi sila compatible sa I C or alternator. So, sana nakakatulong itong ginawa nating video mga idol. So, itong sinishare ko nga pala na video sa inyo, uh, pa para ito sa mga baguhan, sa mga gustong matuto. Pero mga veterano na, uh, alam na to, alam na to sa mga veterano. Uh, minsan uh, tinatawanan na lang to, pero hindi ka basta-basta tatawa na andyan yung may-ari dahil baka mabaril ka. Pero in short na ang ibig ko sabihin is kung itong trouble, uh, alam na.
Uh, baka may nagtanong sa akin, uh, napabayaan, nap-, baka napabayaan namin na nasunog. Kasi inexpect ko rin, uh, may customer kasi ako, nung dinala nila, uh, akala ko alam nila kung mag-, paano magkabit. Pagkatapos magkabit, dapat uh, tinitest nila sa ampere gauge, sabi ko nga, at saka voltage. So, hindi pala. Uh, kumpiyansa lang sila. Uh, akala nila, pag uh, bago na yung okay na kondisyon na yung alternator dito, pag uh, tinitest, pagdating sa unit, eh good. Uh, yun pala, eh, hindi. So, dapat pag nagkabit ng alternator sa unit or battery, kahit bagong battery, i-check kaagad yan. Number one, ampere gauge. Pangalawa, itong voltmeter natin. Ito voltmeter natin. Hindi ko na naipakita sa battery, pero uh, sa mga vlog ko, andito naman to makikita. At saka mga technician, alam to na voltmeter ito. Ito na tester. Hindi lang to basta-basta na test light. Dalawa ang kuwan ito, test light at saka voltmeter ito. So, yun lang ang masishare ko sa inyo mga idol. Uh, sana nakakatulong itong video uh, na ginawa natin about sa baterya na bago or alternator na bago, tapos pagka naikabit sa unit, hindi na sila uh, magre-regulate, uh, nag-overcharge siya. Ang, ang sagot dyan is hindi sila compatible. So, yun lang. Uh, salamat sa makakapanood. Uh, paki-like at, at paki-share na lang ng ating YouTube channel, at saka meron din tayong Facebook account na Jopay Special. At ayun mga idol, uh, kita-kits sa susunod naman natin na gagawin.